Yo, Kiko Matos, wag mong bobohin ang mga tao. Napanood ko yung napaka walang kwentang video nitong si Kiko Matos. Kung hindi mo alam at hindi ka eksperto sa isang bagay, keep your mouth shut, okay? Pati ang kasama mo kung sino man yan. Alright, pinupuna po nila yung hindi daw pagbigay ni Sir Rendon ng 100,000 dito daw sa mga rice artist na pumunta dito sa Episode Bar, mga kaibigan. So ayon na din sa sinabi ng mga rice artist na to, nung kanilang tagapagsalita. Sabi nila, they accepted the challenge ni Sir Rendon, yung motivational rice nga daw. So in their own way, gumawa sila nung rice art nila and then itong imahe nga ni Boss Rendon, ni Sir Rendon ang kanilang ginawa. Pagkatapos, they are counter challenging Sir Rendon na yung 100 pesos na motivational rice. Ito ay ayon mismo sa kanila, no? Sabi nila is, what if itong ginawa ng mga rice artists is tumbasan naman ng 100,000 nitong si Sir Rendon. At ayon din mismo sa kanila, what Sir Rendon did was to invite them to visit him sa Episode Bar. Okay? So, mga kaibigan, sa mga kapwa natin na perform, ang hindi naman performing artist, kundi artist, what you did was a risk. Okay? So, doing that without any assurance, tinanong ka din ni Kiko Matos, may kontrata ba kayo? Sinabi nyo, wala naman. So, the least thing that you can do is hope that he will be giving you parang some compensation because of what you did. So, ito na nga, sabi po nila, so naka-receive sila ng sagot and in-invite sila sa Episode Bar. Sinabi mo pa na, yo, itong mga estudyante, again, I feel you guys, I feel you. As an artist, I feel you din, di ba? Naglikom kayo ng pamasahe, lumuwas kayo ng Maynila, nakipag-meet kayo kay Sir Rendon. Mga kaibigan, yung ganun pong aksugal po yun. 'Di ba? Yung mga ganyan, most of the time, pagka first meeting pa lang, ex-deal pa lang yan eh. 'Di ba? Hindi ka agad magpapakilala about money. I understand that art is not free. But who obliged you to do that? Hindi ka naman kinumisyon eh. Dun sa spokesperson ninyo. Hindi ka naman, 'di ba? Out of nowhere, tinap ka. Tinap yung service mo. Okay, gawin mo to. Ito ang presyo. Deal or no deal. Ganon, 'di ba? Ngayon, kung ikaw proactively gagawa ka sa sarili mo na yon, kung bibigyan ka, 'di ba? Be thankful. Kung hindi naman, that's the price that you need to pay para sa pagsugal mo. Again, yung mga ganyang klase ng atake, men, ex-deal yan ang kauuwian yan. Okay, so anong sinabi daw ni Boss Rendon? Okay, so sige, kukunin ko na to, hindi na to ibabalik sa inyo, kukunin na and ipapabid ko to. Hopefully, sabi yata nila 1 milyon. So tapos yung kalahati daw is dodonate ni, kung papalarin, na dodonate ni Sir Rendon sa mga dito sa mga rice artists or rice farmers ba.
So, dumaan daw ang 3 buwan, mga kaibigan, and wala pang nabibigay. Okay? So, nandun na tayo. Walang nabibigay. Ang question dito, mga kabatas natin, <laughs> iba pala yun, no? Ang question dito, meron bang any legal obligation si Sir Rendon sa pagbibigay ng monetary compensation dito sa mga rice artist na to? Ang sagot, wala. Bakit? Saan kang, meron bang kontrata? Sa'yo na din mismo mga bibig Kiko nang galing. 'Di ba? May kontrata ba? Ano sagot nila? Wala. So wala silang any legal obligation ang kampo ni Sir Rendon para i-compensate yung hinihinging 100,000. Ngayon, ang ginagawa nila is, ang ginawa ni Boss Rendon sa inyo, they invited you sa kanyang episode bar. And that is to open opportunities for you because meeting nga yun eh, ng mga business partners daw niya. So para makilala kayo, to expose you guys. Ayan na naman tayo eh. May mga ilang, ano na din eh, mga kakilala kami, ganyan ang atake eh. 'Di ba? Gusto agad nila, kaliwaan agad. Gusto agad nila, pera agad. Hindi eh. Imagine the opportunities that will open for you kapag na-open ka sa mga ganitong mga businessman, mga, 'di ba? Long term. Long term dapat. Hindi ka man makompensate ngayon diyan sa artwork mo na ikaw naman ang bukal sa loob mong ginawa yan na hindi ka naman inuobliga, hindi ka naman kinomisyon, 'di ba? Dapat open ka din sa possibilities na ay baka walang secured amount of money na mabigay sa amin. Kasi hindi ibig sabihin na in-invite ka doon, eh ina-accept na niya yung challenge na sa'yo lang naman nanggaling. Okay, sabi mo nga eh, so challenge din po namin siya na ganito, na ito, 100,000. Kasi nag-challenge siya about sa motivational rice. It will not make you a guaranteed parang agreement na okay, challenge ka, challenge mo siya and then in-invite ka niya tapos understood na dapat bigyan ka na ng 1,000, sir. Yung spokesperson ng itong mga rice ano na ito. 'Di ba? And ito namang si Kiko, okay, si Kiko na wala ding alam, ginagatungan, halata namang may beef ka kay Sir Rendon eh. Okay, pero yung sa tama lang, huwag mong mini-misinform itong mga, 'di ba, mga less fortunate nating mga kapatid na mga artist. Eh hindi na nga nabigyan, ginagatungan mo pa. Kumbaga, iset mo yung expectations nila. 'Di ba artist ka din, Kiko? 'Di ba nagtatalent ka din, umaarte ka din. Alam mo, 'di ba, most of the time kapag ka co-artist or ano, minsan sa una talagang ex-deal pa. And then yung mga upcoming projects, yun na yung meron. 'Di ba? Wag kang ano, Brad, wag kang tawag dito. Inaano mo pa sila, sinusulsulan mo pa sila. O, ipatulpo. Sige, ipatulpo nyo. O sige, ipatulpo nyo si Sir Rendon. Tingnan natin kung ano mangyayari. The least that Senator Raffy Tulfo can do is pakiusapan si Boss Rendon na bigyan kahit papano to compensate siguro yung ano, yung pamasahe. Pero option pa din ni Sir Rendon yan kung gagawin niya o hindi. Dahil again, wala siyang legal obligation dito sa mga ito. Alright? Hindi porket in-invite ka, automatiko may pera na. Men, ilang beses na kami nagbi-business meeting yan.
Ni Boss Rendon. Hindi lang si Boss Rendon, sa ano pa, sa performing arts industry, saan mang lupalop. Hindi porket inimbita ka, eh, i-compensate ka na kaagad. Hindi ganoon. Kahit sa anong industriya, kahit sa boxing man yan, kahit sa MMA, o inimbita ka, meeting tayo, gusto mo, paluwalan ka kaagad. Hindi naman ganoon eh. Kung gusto mo mag-invest ng connection ng network, 'di ba? Kailangan you are willing to take the risk. Pero kung magpapakilala ka kaagad na dapat kada meeting may pera, tapos ang isusumbat mo, hindi, artist yan, artist not free. I understand. Yes, mahirap yan, pero wala kasing nag-obliga sa inyo. Maa-apply mo yan, kapatid, kapag kinomisyon ka. Let's say, ipinta mo ko, o gawan, ako ang lumapit sa'yo, ipinta mo ako ng bigas na art ng mukha ko. Okay, ang presyo, 50,000. Deal or no deal? Sabi mo, boss, taasan natin. O sige, let's meet halfway. Sabi, gusto mo 100, gusto ko 75 na lang. Deal, no deal? O sige, deal na lang, Silver Voice. O sige, 75. Okay, magkita tayo. Kapag ka ganun yun, kapag ka ganun ang usapan, umasa ka. 'Di ba? Pero kapag ka galing sa'yo, ikaw nag-offer proactively, tapos in-invite ka dahil natuwa sa iyo, ex-deal, kumbaga, <laughs> huwag kang umasa. Okay? Tapos, magpasalamat ka kasi i-open siya for bidding, 'di ba? Pagkatapos kung mabenta siya, kung may bumili, eh yung half ay ibibigay sa inyo. Kung hindi man, 'di ba, at least mabigyan kayo ng pakonsuelo ang tawag, token lang. Token lang. Okay? Ganun mga idol, huwag kayo lalapit sa mga taong mga walang alam. Diyan kila dito sa kila Kiko na nambubuyo pa. Huwag kayo, 'di ba, lumapit kayo sa may alam, sa abogado. Ano po ba, illegal po ba yung ginawa? Huwag diyan sa mga ano. Tapos yung isa pang kasama, akala mo kung sino magsalita. So yun lang mga idol, huwag kayong makisimpatya diyan sa ano na yan, sa tao na yan na may beef lang kay Sir Rendon. Kaya gusto laging bira-birahin. O, di ba? Huwag kang ano ganyan na kalbo ha, 'di ba? Inaano mo mga tao eh, nakakabanas yung video mo. Sige, yun lang mga idol, SilverVoice TV. Magandang umaga sa inyo lahat.